meron akong konting figs dala ng asawa ko kagabi. Ayaw namang kainin. Ayaw ko rin kainin. So, tips natin dito para hindi masira at hindi itapon na lang. Para mapakinabangan, gagawin natin siyang jam. Ayan o. No? Oh. Hi -hiwa lang natin siya ng maliliit, maninipis, ganon. Tapusin ko muna siyang hiwa-hiwain. Tapos isasalang natin siya Lagyan natin siya siguro ng dalawang kutsarang tubig. Tingnan natin nating niyo. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Tanggalin lang natin 'to, buntot. Tapos yung dito. Ganun lang. Tapos sa ganyan, manipis lang siya. lang. Again. Hindi naman siya babalatan. Take note ha. Pangatlong hugas ko na yan ha. Hmm. Yung, mali, yung matigas na part lang ang tinatanggal ko. Yung tinatanggal lang ko lang yung matitigas ng part. Pag walang matigas na part, idiwag na, iwain na lang direct. Yung buntot lang. Sa labas yung kamay, parang hindi tumulo. Magandang gawin tong jam kasi ano siya yung talagang hinog na hinog. Malambot. Pag may sira, i eh. Diba? 'Di ba? Sabi ko maganda siyang gawing jam kasi hinog na hinog. Parang matigas tong balat na to. Huwag natin isama yung balat nito. Yung laman na lang. Pag may matigas na part, huwag nang isasali. 'di ba? Hinog. hinug na hinog. Talagang maganda siyang gawing jam. Hmm. Ayan yung loob ng figs. Hinog na hinog. Ito talaga yung magandang gawin na jam. Perfect siya. Ayan na siya. Lagyan natin siya ng dalawang kutsarang tubig lang. Kasi magtutubig pa yan siya. Lalagyan lang natin siya ng tubig para hindi masunog. Ito lang yung tubig na ilalagay natin. Mahina lang yung apoy niya. Takpan natin siya. Para magmoist, magtubig na magtubig, para kumulo siya ng kumulok. Etong tubig naman, hindi natin siya itatapon. Gaganyanin ko 'yan siya, gaganyanin. Ha, ganyan. Tapos ilalagay natin siya doon sa mga halaman ko at tsaka sa vegetable na nakalagay lang sa mga balde ha, Yan. Pagawin na natin siya. Pandilig. Pataba na rin siya, 'di ba? Katuwaan siya, oh after 15 minutes. O, oh, diba yung tubig niya, o? Oh. Antay natin siyang madurog pa. Hilaw pa yan. Hindi pa talaga siya lutong-lutong. -luto. Iitim pa yan. Ito na siya, o. Oh. Nilagay ko nga pala siya sa food processor para ma-giling. Tapos ilalagay, ilalagyan ko na siya ng asukal. Ibabalik na natin siya ngayon sa gas babalik natin sa gas. Ang init, init, init. Ayan. Mahinang apoy. kaya hmm. Hayaan natin siyang matunaw. At haluin natin siya ng sandok. Haluin natin siya. Para matunaw yung asukal. Ayan. Ayan. Tapos tatakpan natin siya. Hanggang sa magitim hindi pa talaga yan luto. Magtutubig pa yan kasi may asukal na eh. Ayan. Pag ganito na share. ready na siya. ko na siya, ilalagay ko sa ref. Para every morning, dudukot-dukutin. Ito na yung finished product niya. Papalamigin ko siya. Tapos ito, transfer ko sa bote. Ilalagay ko sa ref. Para tuwing umaga, uhugut-hugutin. Kunti lang naman siya.